Naglalakad-lakad nga pala ako neto sa Baclaran hanggang sa nadaanan namin itong parisan dito sa tapat ng Jollibee. Malapit lang din sila dito sa Puregold Junior Baclaran. Konting lakad lang eh makikita nyo dito yung parisan. Dito nga guys eh nag-o-offer sila dito ng affordable na pares. Meron silang beef mata, beef utak, beef pata at bulalo. Sakto maulan at malamig ang panahon, sarap humigop ng mainit ng sabaw ng pares nito. Tapos meron pa sila ditong utak, sakto kailangan ko to. Sa likod lang pala ito ng ugbo ng Baclaran, no? Kaya nung nadaanan namin to eh agad na nga pala kami ditong nag-order. Paano yung pares mo?
Ito yun, ito na yun.
60 pesos lang oh. Unlimited taba, unlimited sabaw.
Tama oh. Ayos.
Kaya kung namimili kayo dito sa Baclaran, eh, tikman nyo na rin itong pares ni Boss Kyle. Bossing, magandang hapon po, Bossing.
Hapon po.
Dito po sa ano, paresan nyo, ano yung pinaka-overload dito?
Ito po yung 115 po namin, may pata na, may balat, at may laman po ng ano, at taba ng baka. Baka po lang.
Magkano po yan?
115 pesos lang po. Ali sabaw, ali taba po tayo.
Ali sabaw, ali taba. Sarap nun, oh. Ayun, may mga taba, oh. Sige, bossing, pa-order nga po ako, bossing. Ayun na yung bossing. Ito yan?
Apo, yan po yun, boss.
Ito guys, 150 pesos. Ah, fried rice yung kanin mo, bossing.
Fried rice po yan, boss. Masarap po yan. Malambot na malambot.
Ayun. Asan po kayo matatagpuan?
Dito lang po sa ano, tapat ng Jollibee, Quirino Avenue, Parañaque City, Baclaran po.
Tapos malapit rin kayo sa Puregold Junior, no?
Malapit po kami sa Ugbo.
Ah, malapit kayo sa Ugbo. Ugbo ng Baclaran?
Opo, Ugbo ng Baclaran.
Okay, ito po yung likod, di ba? Malapit pala kayo sa Ugbo ng Baclaran. Anong oras po yung operation hour nyo?
Araw-araw po, simula alas 4 hanggang alas 12 po.
Mula alas 4 hanggang alas 12 ng gabi?
Opo. Meron din po kami isang branch po sa Dimasalang, Baclaran lang din po. Meron kami bulaluan doon at pares, lugaw.
You know guys, may isa pa silang branch. Meron doon bulaluan at lugaw. Bali dito boss, bulalo tsaka pares.
Opo.
Doon sa isang branch may lugaw naman.
Opo.
Ayun yung utak, bossing. Uy, kailangan mo yan, Super Edong.
<laughs> Kailangan ba natin yun? Thank you, kuya.
Ay, boss, pares.
Ano, utak man.
Utak. Utak na, utak.
Utak na, utak na, yan oh. Uy.
Parang tatalino na ako mamaya.
Tatalino? Aray ko. <laughs> Guys, ito yung kanilang beef pata. Puro beef nga pala to guys. Meron siyang laman, pata, balat, tapos taba. Maganda nga rito, unlimited na bayan man. Tikman nga natin sabaw. Mabisa man. Alat tamis. You know? May mga pampalasa sila dito guys, oh.
Dito natin yan. Siyempre, ketchup man. Huwag na natin lagyan ng kalamansi. Yan ang pato.
Ayan, ito, mag-vlogger kami ha. Talagang dinayo mo yung parisan namin dito sa kahaba ng Quirino Baclaran ha.
May libreng sound trip dito man. Grabe guys, mabisa to.
Saan yung isa?
Guys, kaya pag napapunta kayo dito, napapadaan sa Baclaran, dito lang sila sa may likod ng Ugbo ng Baclaran kung tawagin. Try na itong parisan dito. Tapat lang sila ng Jollibee. Sabi nila, unlimited taba daw. Hingi tayo taba. Boss, pwede po ng taba.
Saktong taba lang po ba?
Saktong taba lang po. Yun. Oh, unlimited taba, di ba? Boss, matanong lang boss, anong pangalan ng parisan nyo?
Boss Kyle Pares po.
Ano?
Boss Kyle Pares po.
Ayun oh, Boss Carl Pares, guys.
Boss Carl Pares.
Hanapin nyo yung parisan ni Boss Carl Pares. You know?
Boss Kyle.
Kyle. Kyle, Kyle. Boss Kyle. Grabe. Mabisa yung chili oil nila dito man. Pinagpapawisan ako. Grabe mabisa. <laughs> Kaya kayo guys, kung naghanap kayo ng mabisang parisan dito sa Baclaran, try nyo itong parisan ni Boss Kyle Pares. Kap.